Kay na mga tao diri mag-standby na na day mga kuno.
Di man namo gipato ni manok katambay.
Ade ni.
Oh.
Uh.
Ito yung daan oh. Ito kami sa ano sa bukid.
Ngala ko tong lawas nga nagkano mo ko kuno.
Mga ni alag saba-saba gani ato lang storya na ang kandila mo sa bag.
Ha?
Nasa yung bag mong kandila.
Kanang
May mga karnero pa pala dito no sa kasulok-sulukan.
kung daghan tao sila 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 daghan pa dari mo tambay siya.
Oo, ng probinsya.
Hmm? Pero mamingaw man.
May karnero pa dito guys. So, oh, kita nyo guys yung mga karnero oh. Dito lang yan makita sa Pilipinas guys na may mga karnero pala dito. Part ito ng Cagayan de Oro. Kaya lang nasa, ano kami dulo sa bukid. Tsaka may bahay dito guys oh, walang tao. May karnero pa dyan oh. Mabigat na siguro yung balat nila no dahil sa init.
Hmm?
Ang kanang karnero ba init bukat na kana ilang kuan.
Nang panit.
Panit.
Kanino sila?
Oh. Ah.
Yara na pagbuhat sa kaniro ba?
Kati ng mga ah, kati ng ano ko eh. Oh. Kati.
Ah, daghan day manok standby oh.
Ang init guys.
May pato siya oh, no?
Mo gani mo nang gatambay sila na kay init man. Dana sila dani sila sa landong.
Hmm. Ah, dari di siya magstambay.
May ano puting pato or swan ba yan?
Puti kayo. Kaniro dahil na dahil sa tanan.
Hmm.
Kwartahan na man tao dili po day. Kwartahan na siya.
Dakong yuta. Luwag og yuta.
Ha?
Luwag og yuta yutaan ba?
Ah, lagi na itaan ba?
Mm.
Sabi ko ako kawayan lang ah.
Ano may nagkatol-katol na. Ano ba nangyari dito guys? Oh, parang kumati.
Ang tibo di ko.
Sama?
Ang tibo di ay.
Nitibo.
Duda ko ng tibo kay dula ko nawag ang tibo ko dato ko no dato ko no dula. Dili dili bati ko man sila sa kaya gabi kay kuan.
Unsay mga bation di eh?
Ah, gabi murag kuan kana. Ah, kana kurugon man. Ang lawas kurugon. Murag kuan lagi murag tibo lagi taga kuan kay taga Ganyuro pa kay.
Aga.
Ano tibo? Taga Ganyuro pa ba?
Mm.
Kay Ganyuro pa may nagtira sa kuan. Mga dato lagi. Ano mapusoy na basta mingaw na ba yung Ganyuro pa walay palapi ang Ganyuro pa kay.
Mm.
Mingaw na. Nang simbahan, mingaw na po simbahan niya.
Ang mga tao masimba manggod sila dan dala pang umpra, dala pang Shopee, Jollibee, ang mga tao ba? Cagayan sila masimba, Cagayan.
Te, mo mais te, gikaon sa kanding.
Go, go.
So!
Go. Go.
So! Kumakain pala sila ng kanding guys, oh.
Nasi na sila.
Wala pa. Kinakain nila yung ano, yung, yung mais. Yung karnero. Yan, yan, yan. Takbo, takbo, takbo. Takbo, takbo. Takbo, la, takbo. <laughs> Gakaon na na yung mais?
Ay. Kanyo na silingan ka na, kana maganding.
Ah, silingan niya.
Ang tadya na. Wala diha.
Wala na palibot.
Kamu nagbantay ana? Awat niya ate.
Antagiya, na na na, wala na na antagiya.
Oh.
Antagiya, wala di ana, naglakawa.
Wala, sabi ko sa kuan. Baryo.
Ah.
Meeting ba sila banda? Gaya na. Sa una, dali na sila.
Banda na ti mga anak di ay?
Hmm, sila do.
Aslan dua banda?
Mangod layer, oh. Mangod layer ang usa sa A C I.
Mga dagko na to sila ba? Dato ko kabalik di ane.
Dalaga nang doon.
Dalaga na? High school?
Hmm. High school, ah, grade twelve ang magulang, ang mag mangod grade ten.
Dato na ko wala kabalik di ane.
Oh, dugay na.
Gani. Mm. Inyo ang giubos yung balay ti ba?
Uy. Ipahawa ang media. Kailang gamitong lote.
Amo ni gihatag sa inyo.
Ipuyo ang milyon day, magpalit ng lote amo.
May pati.
Hmm, okay. Plano na sa kuno nila nga. Ipahawa ko na ko.
Ang mga tao tani?
Hmm, sinahan. Mga anak man ang yung mga
Ah.
ang iya ng lote. Lahi man to.
Oo.
Sila, iya ni Barso. Ang anak ng sinahan. Ang mga
Palit mo kuante, palit mo.
Lagi.
Nana jud natin kay ba tanaw nila ni show up.
Hmm.
Kasinahan jud.
Lagi. Pagamay ra, kuan ba nangabang ba danog yuta. Ang lote karon ko. Oh, yuta lagi pa. Maugma nang makakuan siya mais.
Ah, na nga bang dapit?
Dito sa kana na mga bitan yan. Papa, papa. Yung Maria ba?
Ah. Oh.
Oo, makakakuan siya.
Wala ko na kuan na. Nakamuna nakakuan siya mais tanom.
Hmm. Dugay na na dai. Kin kuan na. treinta mil, kinse kinse magsuon.
Hmm, ba?
Hmm.
Layo eh. Kato na lang giabangan nga lote.
Hmm.
Pila man to kabulan niya nga abang lugar?
Prinda man to una. Kapig tuig dali ko ka. Paawa mi nasinahon lagi sad.
Pwede lang dyan magluti ninyo te.
Hmm. Di ato ng tangkal dahil si Dani may nagbuot ng tangkal. Murag murag sila binaabang.
Mm.
Hatag sa bakti ng mga anak ng anay.
Ala ka, binuang man na te.
Na, atay siya di.
Taga-asa man ang taga ng yuta day.
Kana di og kanang likuran.
Palit na lang magluti te. Ay, kaysa inana te. Ay, kay sila.
Sige na. Mahal mo ang baktil diya.
Mm. Palit mong balag mga tura unanos, bukid-bukid ba?
Hmm. Hindi siya ganahan. Pagkatang bukid-bukid. Ang plano ta niya, wa pa may kapuy din he, buongon inani.
Ay, dagan sa bungon barato te.
Adonis, oo. Adonis kay narang mga narang kuan diha day mga lagutmon ba.
Mm.
Dinhi wa may makaon-kaon.
Baungon daghan baungon.
Hmm. Mautan-utan ngihit dinhi uti.
Nay mga kuha na to titulado sa sinta.
Hmm.
Dahil nga dito.
Kaya sa baka wa pay masina.
Mm.
Dinhi.
Agasinan to siya.
Sinaan sila.
Akasinan to siya.
Oh, lisod man kay na sila sa una ni show up man.
Hmm.
Ay, kasinan mo.
Hmm, sina kay kay ayo.
Ako dahil mamang gyapon ko kasinan.
Kay ayo dinhi kay privada.
Ay, bawa lugar mo diya.
Eh, wa pa. Plano pa.
Ah, plano pa diya na.
Ugon-ugon pa ugon-ugon.
Basta plano kuyaw ka na.
Hmm, ano mo sa ba kay.
Adi magsaba-saba mo may kaila ani.
Lagi.
May nakakaila na.
Lalo ni sa bandana.
Ang kaila na mo dani mo anime kamura man.
Lagi. Lahi ng mga tao din sa masinahon.
Mm.
Ay, kasinan mo.
Katoy mong irong ada ko na na pa to te.
Oh, patay na nakatong tiguang na.
Tuntambok.
Aw na na sa tambok si kuan suite. Ang katong amahan ba namatay na.
Ang katong isa na. Ah, namatay siya sa katiguang.
Hmm. Hmm, tiguang hastang inahan.
Kana siya mo na tong gamay nga iro unsa na siya?
Oh, ang gamay katong hinatag diri.
Ah.
Hmm. Nga kana suite na pa nga
Gaigda-igda Japon. Totoo na ko kabalik diyan ni ay siguro atong demolition. Atong demolis palalan ha.
Ila lang balay si habog dito si. Habog di ilang balay sa una.
Mm, doon ang habog mo tinula.
Aman.
Yaw kana.
Nawal mo to nakalaos ganit na kay nawalaan ko asa man ka to?
Lisod sa na diha day kay simbak kuma dahon bitaw ngano ah.
Ay, laos padulong na nate. Sakto.
Ah, ay daguro si.
Ah.
Kana na, na na.
Namay namay napuyo day alid.
Hmm.
Nadaot ang sakyanan kay dili ma sagka bitaw kay grabe oh.
Inatras.
Grabe oh.
Laos sa inyo delikado.
Oh, delikado.
Akan kan dia.
Oh.
Mm.
Kaya siya nila kudo kudo eh.
O naman ko ba na pasaka?
Na, nya nadaot paayo na sad.
Ah, nadaot di ay nya mo kung kinaunsa diya di lahos di ay no.
Paayo. Oh, simbak ko ba?
At ano amang hawa di mo diya.
Kami na lang hawa diha. Hmm, na di kay safety.
Na safety jud di ana. So plaster man japon
Hmm.
Dili.
te.
Basta.
Kuya, ang chicken mo laos mo diya. Pagkuan ba hum dia ba mulaos anak ba mulaos di mabantayan.
Ah, di man bita diha oh. Gusto man na og bantay na oh.
Laos sa imbalay te.
Yes, oh.
Dili si di mo kumpiyansa dili si. Ubos mo guna ilagod. Kuya kay
Naman sila mo lagi screen screen oh sana.
Hmm.
ah.
Pamanok man gud day.
Ah, mo na magtuyo te.
One five mapalitan na. Nara, naputol na dito. Kanina naputol na. Gamay ra kayo.
One time.
Sakto gid mo manok kay daghan na kay mo manok tana ba.
Ang daghan.
Kato yung pato napadana.
Dapat gamay-gamay na lang.
Kuan ra ba kay mo kanang kuan kay mo mga hayop ba napabidi baboy.
Hindi uno, di uno, baboy.
Giunon mo hayop eh.
Buhian.
Hmm.
Buhian sila ba buhi buhian.
Hmm?
Nga na mga basta man tao. Nga na ba dai basta man tao. Dali mabuhi ang hayop sa inyo ah.
Kasinahan na sila ma. Kasinahan.
Wala nang kasi nilang pagmapilak.
Ha?
Sa babaw sad, pila. Hmm, ay dito rin sa babaw ko, hapon.
Makailog lang taga.
Ah, bukan.
Kan dili kailog lang taga. Ang ko lang Ginoo.
Hmm.
Ang lang
Okay. Nahuman na to niya pugas ako daghan ta ni day.
Nya.
Karon na may tagapalalan nga gisakit ag tiil.
Ah, mga ni dire.
Oo, nya dire nakahigda. Hantod naghapon na lang. Pagkahapon mao pa nakauli.
Taga-Palalan sa lalaki?
Palalan. Hmm. Si kuan si si nga na dili katong si kana iyang asawa mo bo magsibigo si si nga na lang.
Mark?
Kaya pag umangkon ay patik. Si Dungkoy. Tagapalalan ka?
Dungkoy?
Oo. Ay, kabot dire magaligahigda tungod sa iyang tiil.
Nakabot siya dani?
Uy.
Nga ngadto sa doktora.
Kana si Dongkoy, kay nundom ka sa una te nga nagdala ko danig babae nga niwang kayo.
Hmm.
Nagpatambal. Kato may akong gidala una.
Hmm, nya.
Gitudluan nako siya nga naay manambalay mo nakaabot na sila dani.
Hmm, dili jud siya kahigda dai mo no makahumag pugas.
Naunsa yan til?
Mo diabetes man to nga way pag-ayo.
Ay, diabetes to.
Oo, ngadto sa ngadto sa doktor putlon ta di man sugot ang asawa. Na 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 iyang gi kuan dito.
Ah, dyan.
Dungkoy, dungkoy lagi.
O, naayo to, naayo to.
Hmm. Oh, naanam na ba ano?
Dapat to ang tubig ni Kuya Dana nga katong mangayo niya pumiun niya bay.
Naman. Hmm. Hmm.
Kabalyero.
Kani man kumama kung pala ko ipabantay, ay patambal.
Ano sa man na?
Nasi gabation.
Hmm, di masabot.
Ano ba? Oh, niya masabot niya gabation.
Dugay na.
Totoo na.
Uy, karon pa gidala nimo.
Mm, man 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 mas si Kuya kay matagna barato akong dala nga tatagna niya nga tumpiang ba nga nakuanan, mm, naundan.
Naundan. O, lunay ra to'y nakakuan ba?
Mm.
Papupos. Itong anak ni Camilo diri oh. Pag-abot na mo dira didto pa mi kuan, mabaw basakanan.
Mm.
Gana na day nahulog man sa kabayo. Hmm, Kursi na ko din. Ngana na iyang kamot.
Hagan.
Hmm. Lunay ra og tamba ang gitawal ni dani, ah, dali ra pagpos. Ana. Pag mi kaabot, sige na na nag-aana na tayo yung kamot.
Mm.
Bali.
Mo ba?
Hmm.
Naayo na.
Oo, man na. Ayo na. Wala na.
Yay na kanang mais eh. Ma
Mahal ba ang kuno kilo?
Pila?
Mahal ang kilo ros mais.
Mm.
Imo na ipagaling.
Mahal naman ang mali mais kunti.
Di ay baligya na kaya mga bata di man mga mais. Bisag ako kay kumaanad sa mais day
Ay, baligya na. Humay lang karon di ay humay.
Hmm.
sa una pa. Sa pobre mi sa Leyte, humay mo ng amo, ang uban sa silingan, mais kami humay man.
Mm.
Hmm, nagkabot mo ginikanan, papalit ng bugas humay.
Mm. Taga Leyte de ka te?
Oh, buntok. Mga matay na mong ginikanan, isig kuan na bitaw mi day, isig lusot.
Ah.
Ay imong parente nasa Leyte halos.
Hmm. Na mga kuan nga ng igsuon.
Nakayuta na to lugar.
Wala sa gobyerno hinatag lote-lote. Sa sa mga gulang ang kuan, ang balay gisunod.
Ah.
Nya kailan yung pares talaga po na.
Taga kuan na, taga San Luis. Kuan man kuno na Katmon.
Bukidnon.
Hmm.
Anto ko.
Katmon, Cebu man ang ila.
Ah, Cebu di ay.
Ah.
Hmm.
At Cebu ra mo nagkita Cebu.
Cebu kay mga minyo ko sa una, primerong bana nako, perting pagpaigit.
Ah.
Nawala mo yung anak ato.
Na, tulo ka buok.
Asa asa man karon?
Sa bili sa akong bana niya pag atong dani sa Cebu namatay man kuno.
So.
Kay gitasi sige inuma.
Ang laki.
Hmm.
Pero imong anak napa to Cebu.
Na pa nga minyo bitaw to kay dugay na nako gibiyaan.
Mm.
Kami ko uli-uli. Tungod sa way kwarta ba.
Mm. Mo lagi.
Kapoy ay.
Inana jud nato tungod sa way kwarta.
Hmm. Tungod sa way kwarta.
Nya kana kani karon ah makita sa kuan Cebu.
Sa Cebu, narbaho ko nya iyang gitambalan, taga Umigas na. Ako mang naamo. Mao to nagkita mi.
Ah. Nagtumo nag-ila.
Hmm.
Sa sa?
Ang iyang tambalan ni Kuya Dani, iyang amo.
Oh, pagtipon, pagtipon sa ila dahil pasabatian niyang ginikanan pagyadamag rin nangamatay naman.
Ah, wala pa sa ila di ay.
Lain sa dungag, lain tanan.
Hmm.
Aga.
Hmm, mga isipan, yung mga igsuon na primero pa madugay. Anay ayo kay
Mo ba?
Oh.
Isda, isda,
Dali dali yung mga igsuon kay.
isda, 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 isda.
Ama niya mga igsunoban di. Nasa kuan.
Ana. Sana niya ang iyang una kay gitabang to siyang manghod nga kuan atake sa kuan high blood. Tabang to.
Oo.
Lagi pabaligya sa iyang manghod. Mausa taga sa sana. Ay wa iya hatag oy.
Luya ba?
Hmm, na iyang gipirmahan namtay mahatag sa ang silingan may nakapalit. Na kuno'y pinirmahang dani singko mil hatag. Ang gihatag dos mil ra.
Halak ka.
Oo, wa jud gihatag ang halin.
Mo ba?
Hmm, grabe ka mga maro na iyang mga igsuon. Duha ka ba igsuon niya mga maro.
Ah.
Nang ang igsuon niya, ang nasuod ni Dani kadto rang naa sa kuan balulang, ang bugangan niya.
Mm.
Mao magkasinabot sila.
Ah.
Pero wala gyapon sila bawat kay ano, wala mo na ni show up naman mo nahinay.
Ah, mao ra nang kuan mga hayop. Dakog kaon hayop di.
Ako jud kaon tapos.
Eh, wala gyapon.
Nakabuhi mig baboy kaon ni mas dako pas tao.
Oh. Oh, nga di nakahapit ka palit sudan.
Mm.
Siguro lang eskwela sa bata. Ano ano ni?
Sakto jud ka.
Malalim na. Hago pa ko sige. Balik-balik sa tagpangi palit og lima ka kilo. Nay magpatamal igo ra sa bahong. Pautang-utang lagi kog bugas. Tungod sa aning baboy. Di man matigong kwarta nani.
Dako man. Ang baboy dili ka makakuha ana kay kay ano feeds man gud na ilaha.
Igo ra man. Hmm. Feeds, solid.
Di dili man gud ni mabawag kanon.
Oh, dili. Sus, pait uy, tiil. Malalim ni ni. Ano pa estudyante? Tundaan pa.
Kami naglisod ba mi tuwa to na tamo tong dimulis.
Eh, hindi mo mo nagpuyo.
Palalan katong dimulis sa oras palalan ba?
Hmm, asa na maron nakapalit maglubi. Kana.
Nangipon.
Hmm, pait na ito.
Lisod gyapon eh. Na usahay ang trabaho sa akong bana construction, usahay na, usahay wala.
Daghan mo daghan. Okay. Nyawa mo yung mga anak.
Dako na isa man ko anak noon.
Ah, bita, isa.
Grade eleven.
Hmm. Laki.
Bae.
Ah.
Lisod eh.
Tuloy, kung pagbugas ng ungos sa atong tagwanan.
Ah.
Kada mahurot ang bugas na.
Ang bugas may import, ang importante kung mahurot, lisod jud kay pangitaon.
Hmm. Kuasan si taan ni paingon. Tindahan di na mo pautang basta na pautang.
Oh.
Ang iyang baboy, karon pang sa taglima kwaon. Oh, gisaaran na iyang baboy kanang nagigda diha di na kabarog tungod sa kadako.
Ah.
Nya nasa eleksyonon, ang kapitan ay kuan diha. Sa Ugos ingon nga iya kuno bayaran tanan, wa pa man. Inigkuha ra tali na, ba't gali na mabayri?
Oh, na pala siya. Kulang ang kapitan.
Napa. Wala, wa pa kuha, wa pa kuha ni gisaaran ra. Kay tambal na dani niya. Dan ako ra kuha mo baboy niya. Ako ang pista niya. Ugos ako ra hotdog bayad niya pa man nga na murag busy ang kapitan. Unya na dali na kuha og kuan ni.
Dani ka ng dani, kapitan dani la.
Hmm, dili dito ka nagtambal na dani.
Asa ang kapitan?
Kapitan di Sagan.
Ah, Pisaguan.
Hmm. Tambal na siya dito. Kung ako lang kuha sa imong baboy, kapit naman pista dinhi. twenty-nine ko no. Mo bitaw nga nagkuan sila sa banda kay ibangga man sila sa kuan.
Karong September?
Taglimaw. Karon bulan na. Oh.
twenty-nine? Ay, mamo na pisa sa Iligan di ay?
Pista sa tag Taglimaw.
Ah, twenty ah.
Mm, kuan sa San Miguel.
Ah.
Ah, mamo pisa na taglimaw.
Oh, mga pista sa Iligan, ba ito?
Ah, dungan sila.
Oh, asa airport, airport.
Dungan sila oh.
Hmm, airport ko da, Lumbia ba airport?
Hmm. Mm, mm.
Pista gyapon diya.
Dungan sila sa San Miguel.
Hmm.
Dungan sila.
Dungan.
Dire si mga pisa dire.
Dili taglimaw.
Ang taglimaw.
Oh.
Ang dire patron dire sa patron dire.
Unsa patunan?
San Roque.
Ah, San Roque.
Oo.
Unsa pista na San Roque?
Kuan kanang August basta kita ah, fourteen quince.
Mm.
August fourteen.
Hmm. Hmm, fourteen quince.
Ah, sa dungan ni kuan hapit mag
Ah, nauma na.
Muna.
hapit magdungan sa kuan San San
Agustin.
San ah.
Senyor Agustin.
Hmm, lapit na eh.
San Roque ila.
Ah, mo nag-standby.
No, katagpangis to, nag naglantaw-lantaw sa ukay-ukay.
Tindahan, tindahan tay nag tan tan aura ba?
Ah.
Tanaw, lakaw-lakaw.
Oh. Ang mo ng minatay ba?
Ang sa mo.
Ah.
Oh, nasa palubong na sila.
Oh, mana.
Nang sa tuli ay.
Isa isa to namatay.
Kuan ah, tapik anak ni ng Dilyaw ni kuan, may pilis.
Duwa-duwa ang namatay?
Sara uy.
Oh. Oh.
Nanganam to dahil niya anak.
Kuan kanang kanser sa tutoy wa siya magsaba ba. Nakalala na.
Bata pa?
Oo, murag trenta'y otso.
Kaluya ba?
Hmm.
Hala, trenta'y otso. Magmangod na ako, trenta'y nuwebe man ko.
Amo trenta'y otso ba o pa ta makuan sa
Mangod na ako.
ah, mga mga minyo naman sa iyong mga anak. Ano man sa iyong mga sakop niyang kuan.
Mga bae to.
Babae laki.
Amin niyo na dito.
Ah. Ang namatay babae.
Wa siya nagsaba di ay.
Kana eh wa man nga nga magaling ama aw iyang bana nga nalala na iyang sakit. Nagsaba pa na operahan, hadlok mas opera tanawa matay man siya.
Patambal pa lang siya.
Bisaya.
Bisaya.
So na kay ang iyang gikuan iyang mga mata patambal naayo na.
Mm.
Wa man siya magsabay ang tutoy nga mo na.
Mm.
Sa kuan dali na sa bra bitaw nga basa.